Hello, what's up mga kaburingot? Uwi nga pala ako kasi namatay yung tatay ko. At dito nga ay nag-aabang ako ng aking masasakyan na ano, uh, tricycle or jeep. At ito na nga, habang papunta ako ng terminal ng bus, ay nakita ko itong si Dogi, kawawa, nakakaawa siya kasi nakatali na lang yung paa niya. Dahil na ano daw sabi ng tao na sagasaan daw siya. So bali, tatawid ako dito kasi nasa likod yung terminal ng bus. At pagkadating ko ng terminal, at ayun na nga, si kuya ay naghahanda na ng mga bagahe na dadalhin sa ano, sa probinsya. At dito ay aakyat na nga pala ako. At dito ay napansin ko si tatay kasi yung asawa daw niya ay nawawala, nahanap niya, hindi pa niya makita eh. At dito pagpasok ko ay napansin ko yung mga tao, si tinginan sa akin. Akala nila si Daniel Padilla yung nakita nila. At dito nga pala yung upuan ko. Dito nga pala ako upo at ito yung bag ko sa taas, nakalagay na. At dito ay paalis na nga kami at sobrang traffic. Grabe, eight o'clock nasa terminal na ako. Pero gabi na kami nakaalis. Ang galing. At dito ay mukhang nadisturbo ko si kuya kasi gusto na niyang matulog pero nagbibidyo-video pa ako. At dito ay nag-stop over muna kami sa Sariaya, Quezon para mag-apon. At dito napansin ko si tatay, kamot ng kamot, kinagat siguro ng lamok. At sa wakas ay nakita na rin ni tatay yung asawa niya, yung hinahanap niya kanina sa bus. Congrats tatay, sana stay safe kayo palagi. At dito ay gusto kong batiin yung mga taga Sariaya, Quezon ng magandang gabi. At sa wakas ay nakarating na rin kami sa Matnog Port. Dito ay nagsilabas na kami kasi pupunta na kami ng barko.
Kunting kaalaman lang po, kung gusto nyo pong umuwi ng probinsya ay mag-eroplano na lang kayo kaysa mag-bus. Recommended naman yung bus kung may mga dadalhin kayo, pero kung wala, mag-eroplano lang kayo.
Nga urukyan dinhi ha tuna, mayada diri matatapos nga urukyan nga andam didto ha langit. Sanglit upod han kaanghelesan ha langit, nagdada.